Hello mga ma'am, welcome back to my YouTube channel. Today, gusto ko lang i-share sa inyo, medyo matagal ako nawala kasi hindi ko na din naasikaso yung YouTube channel ko. And today, gusto ko lang kasi sa inyong i-share since marami nagtatanong tungkol dun sa bahay, yung sa kinuhanan po namin sa St. Joseph Windfield 2 sa Cabuyao, Laguna. And good news, ano na po kami, pwede na po kami mag-move in. Hindi pa po take out kay Pag-ibig yung aming bahay, pero pwede na po kami mag-move in. Yun po yung tinatawag po nating early move in. Nito lang po namin nalaman na may ganun po pala. Pwede. Sa early move in po, bali si Pag-ibig po pala ay nag-CCI na last month, last week. Ang problema lang daw po ay medyo hindi pa po nagre-reply ang employer ng aking asawa. Kaya medyo natatagalan. Kaya po wala pa po kaming balita, kaya hindi pa po kami tinatawagan ni PA. Kaya lang kami nagpunta sa PA, sa main office ng aming developer. Kasi yung friend ko, nabanggit niya sa akin na kumuha din doon, na na-take out na yung kanila. Kaya dali-dali, <laughs> nanghingi kami ng update doon sa aming developer. And ayun nga, nung pagpunta po namin doon, yung nabanggit sa amin na hindi pa nga daw po nagre-reply. Hindi pa daw po sumasagot sa email. Hindi pa po sumasagot sa email ni Pag-ibig yung employer ng asawa ko. Parang sa ano, gusto lang malaman ni Pag-ibig kung employed pa din ba, kung employed pa rin po ba dun yung aking asawa. Ayun, since hindi pa po siya take out ni Pag-ibig, hindi pa po siya approve ni Pag-ibig, and nabanggit nga din po namin dun sa employee ni PA na nagre-rent lang po kami. Kaya gusto namin, tsaka may tindahan kasi ko, kaya gusto namin na kami mauna. <laughs> Nasobrahan naman kami nauna kasi wala pa kaming kapitbahay kahit isa dun sa aming bahay ngayon. Ayun, bali nag-offer po sila ng early move-in mga mams. Meron po palang ganun. Ewan ko kung lahat ng developer may ganun. Meron po tayong tinatawag na early move-in. Nag-offer po sila ng ganun sa amin. Bali, hindi pa po siya take out kay Pag-ibig, pero pwede na po namin tirhan yung bahay. Siyempre, bago po namin tirhan, nag-inspect po muna kami. First inspection. So far, wala naman po kaming major na napansin bukod po doon sa sakit. And then, naayos na din naman po agad nila. After po nung first inspection, nag-final inspection po kami and go na po sa amin. Ni-receive na po namin siya. Ayun mga ma'am, share ko sa inyo ano ba ang early move-in. Yung early move-in na tinatawag po nila, yun nga, hindi ko alam kung lahat po ba ng developer ay may ino-offer na ganito. Sa amin kasi nag-offer sila na baka gusto namin mag-early move-in since nagre-rent lang kami. Kumbaga, advantage po sa part namin. Pwede na namin matirhan agad yung bahay. Kumbaga, makakatipid kami. Sa early move-in po, may binayaran kaming bali, 6,000 plus. Yun po yung sa ano, Sa Mortgage Redemption Insurance or MRI, 4,880, and then sa fire insurance na 2,030 pesos. Ayun po. Tapos, magbabayad po kami ng monthly pero hindi pa po kay Pag-ibig. Kay PA pa po ang diretso. Pinag-open account po kami ni PA sa bangko. May mga bangko po silang pwede mag-open account eh. Eto nga po, very thankful po kami dito kay PBB, Philippine Business Bank, kasi bukod tangi sa lahat po ng pinuntahan namin that time. Kasi from Cabuyao pa kami to San Pedro, wala kaming dalang kahit na ano, buti na lang dito, hindi siya ganun kahigpit. Though kailangan naman talaga sa bangko mahigpit, pero mabuti na lang din at kinonsider kami nito. Kasi yung dala lang na proof of billing na nakapangalan sa asawa ko, yung internet cable namin is ano lang, <laughs> screenshot lang from online. Te pumayag sila, nagpa-print lang kami, tapos picture, yun yung mga hiningi sa amin, tsaka ano, ID. Ayun, pinag-open account po kami ni PA. Pinag-open account po kami dito para magkaroon po kami ng cheque. Kasi hindi pa po magbabayad ng monthly amortization kay Pag-ibig, pero magbabayad na po kami, maghuhulog po kami ng 7,700 pesos kay PA Alvarez. Magbibigay po kami ng post-dated check, ang tawag nila doon, 6 na post-dated check. Na parang sa 6 na buwan na yon, yung ano sa amin, yung binigay na, parang binigay sa amin na, anong tawag doon? Basta nakalimutan ko, binigay na time na, pero pwede pang dagdagan yon kung hanggang ngayon ay hindi pa rin, kung after 6 months di pa rin na-approve ni Pag-ibig. Pwede pa naman daw mag-ano pa ng another 6 months kung after 6 months di pa rin na-approve. Pero wag naman sanang ganun kasi ano, mas maganda kung kay Pag-ibig ma-approve na. <laughs> Ayun mga mams, may binayaran kaming 6,000 kasi eto bali 6,800 plus kasi hindi nga po kami take out ni Pag-ibig. Kami po yung nagbayad ng MRI namin tsaka ng fire insurance. Pero kung take out ka kay Pag-ibig, hindi mo na po ito babayaran. Si Pag-ibig daw po sumasagot nito usually. Mas pinili na po namin mag-early move-in kasi mas 6,000 lang po ito kumpara sa 7, sa ano, sa tumatakbo po naming upa kung hindi pa po namin matitirhan yung bahay. Kumbaga maglalabas man kami ng pera at sa sariling bahay na po namin mapupunta. Ayun po, nagbigay po kami ng post-dated check kay PA amounting to katumbas po nung monthly amortization namin sa Pag-ibig, 7,711 6.20 yata, ganon. Tapos, good for 6 months. Pero, refundable daw po ito. Ibabalik daw po sa amin. Kumbaga, parang naging libre yung pagtira namin dito sa bahay namin hanggat hindi pa po natitake out kay Pag-ibig. First time po namin to, sabi nila marerefund daw po sa amin, may babalik daw po sa amin yung kasi 6 times 7, 7, nasa 42,000. May babalik daw po sa amin. Hindi lang namin alam kung anong process noon kasi first time pa lang po namin magtatry, nakaka 1 month pa lang kami. Wala pa palang 1 month. Hindi po namin alam kung gaano kabilis makuha yung perang ihuhulog namin sa kanila. Sana mabilis lang para kapag na-refund po namin yun, ipapasok po namin kaagad sa principal amount ni Pag-ibig nang sa ganun ay mabawasan po yung principal amount. Ayun mga ma'am, meron yun, na-share ko na sa inyo na meron ng ganun early move-in. Kung halimbawa kumuha kayo ng bahay and tapos na po, ayun, yung early move-in pala, ino-offer lang din po pala siya sa mga tapos ng equity. Kasi kami, di ba, nabanggit ko sa inyo, February 2019 pa po namin nakuha yung bahay namin. February 2019 pa din po namin binayaran yung equity namin. Kaya talagang tapos na po kami sa equity 2 years ago. Kaya din siguro inoferan din po nila kami ng ganito. Ayun mga ma'am, sana nakatulong sa inyo. Kung halimbawa, baka pwede kayo magtanong sa developer nyo kung may ganito. Kung halimbawa nag-uupa kayo and nanghihinayang. Kasi isipin mo, magbabayad man kami ng 7,700. Ang inisip kasi namin noon, marerefund din naman sa amin. Kumpara dito sa 5,500 na ano, kung antayin pa namin yung ma-take out kami ni Pag-ibig, diba? Mas okay yun kasi itong 7,700 marerefund, yung 5,500 na upa po namin ay hindi marerefund. Kaya pinush na din po namin. Ayun, I suggest na kung tapos na po kayo sa equity nyo and nakita nyo po na okay na po ang bahay nyo, buo na din po yung bahay nyo, baka po pwede din kayo magtanong kay ano nyo, kay developer nyo kung meron silang ino-offer na early move-in. That's all for today mga mams. Bale, ito ipapakita ko sa inyo yung tripping namin, no, yung first inspection po namin sa aming bahay. Enjoy watching po! Ito na po yung likod ng aming bahay. Ayan po siya. Ito po kahit madamo dito. Patay makagat ng ahas. Ito yung katabi naming end lot. Tao, may isang plastic na bakal. Pwedeng-pwedeng ibenta. Magpa-vlog pa nga ako. Kapitbahay namin. Oh, may titira na din sa tapat namin. Kasi malinis na. Ito po ang aming bahay. Yan. So, inspection day po kami today. Finally, after 2 years.
Yan po siya. Nantay pa namin yung engineer. Mag-inspect na po kami. Aray! Ito po ang loob ng aming bahay. Kaputi. Buti na may pintura na. Ang ganda ng ano, CR, oh.
Ganda flooring nila.
Ito po ang aming CR.
Pwede ba akong labasan na lang ng box ko? O maglalagay pa ako ng plywood?
CR. Baka may surprise.
Pwede rin.
Ito na po yung aming bahay.
Meron pang aircon dito.
Oo nga. Yan nga sabi ko, ang daming saksakan. Maganda. Mukha namang walang findings.
Ganda ng flooring. Ano, pantay pantay.
Dito mo tayo.
Ito na po ang aming hagdanan. Na, parang nakakatakot yung hagdan. Ganda po ang aming bintana. Hindi pala siya sliding.
Ano sila dyan?
Iniwan yata tayo dito para tayo mag-check.
Semento pala.
Bakal at semento. Nakaka-excite.
Bakal ang buong ano. Babae.
Second floor.
Ito, Hmm.
Meron pang aircon na agad oh. Hindi, saktong-sakto agad ang aircon ah.
Yan, maganda siya, maraming saksakan. May nakaabang na kagad sa aircon.
Ito lang ang tawag dito ano.
Yan, ano mo. Ano talaga siya.
Sulat mo. Hindi ko naman tayo sumaganyan.
Outlet.
Hindi,
Ito, isa sa napansin namin.
Tapos lalagyan talaga
Outlet, medyo angat yung pagkakala.
Pwede. Sila ang gagawa.
Bintana.
O papagawa.
And our neighborhood.
Saan talaga aircon ba? Naliligaw ko dyan.
May air type siya, pero may pintura na kahit pa paano. So, ito, dalawa. Dito lang talaga ang aircon ta.
Oo, ito lang pala nag-iikot sa box eh.
Dalawa.
Ito lang ulit. Isa. Isa lang muna ang gamit ko.
Check ang mga bintana kung working lahat. Kakaiba.
Ah, hindi pa bibili.
Yung sa likod pala yung ano, eto another neighborhood.
Wala pa naman na ako.
Ayan po ang aming kabahayan. Bali, ito po ay Misa Inner Townhouse. Maganda siya mga mams kasi may pintura na sa loob. May abang na dito.
Ano yung silver?
Ayan, madami siyang nakaabang na saksakan. And ito mo, pababa na tayo ulit. Dahan-dahan. Maganda yung semento nito mga mams compare dun sa nakuhang bahay na makinis. Ayan. Ang dami niyang saksakan. Ang kagandahan niya, may nakaabang din para sa cable. To, check mo yan kung okay. Na-check mo na to? So, CR. Hindi siya ganun kalaki. Okay.
Ililinis pa naman, di ba?
Ito yung sa likod namin. Gusto ko nga open lang yung dito natin eh. Walang bubong. Ito yung sa mga kabahayan. Kapitbahay. Kapitbahay ang aming lababo. Nasa labas.
Yan ang main door mo.
Ito yung aming
Ah, main
Ito,
ilaw.
oh, yan.
Maganda siya, oh.
Yan, entrance guide. Ano yan?
1,000.
Hmm?
2,000 pa. Ano eh? Ah, 10 ampere. Oo nga, 10,000 ampere.
10 amperes.
10 amperes lang.
Ayan mga mams, bali tapos na kami mag-inspect. So far so good naman. Wala kami masyadong na, hindi ko lang din sure pag nakatira na kami. <laughs> Pero dapat in